Kasi ako nga pala si Capo Ride Your Life PH and welcome sa ating panibagong motorcycle adventure. In today's episode, tara samahan niyo ako mga Capo dahil mula dito sa Cebu ay bibisitahin natin at ipapasyal ko kayo sa aming probinsya doon sa may Bohol. Kaya excited ako dahil for the very first time ay makakapagmotor ako at dala-dala ko si ADB 150 at pupunta na tayo sa Pier 3 para malaman kung ano pa mga gagawin nating proseso at ay sasubmit natin dokumento para makasakay tayo sa Roro. Tara na mga Capo. Let's go! Mula dito sa Queensland Hotel ay babiyahe tayo ng mahigit 30 minutes patungo doon sa Pier 3. Ayan, dito tayo nagstay sa Q8 Hotel.
Diretso na tayo patungo sa Pier 3 para makasakay na tayo from Cebu to Tubigon, Bohol. Ayan, nandito na tayo sa Pier 3. Ayan, woo! Ito lite ferry. Ayan na. Dito na tayo sa Pier 4, tapos papasok lang tayo ng bahagya papunta sa may Pier 3. Ayun o. Ayun o, nandito sila. Alright, dito tayo. Ay, putik yan. <laughs> May humps lang ya. Hindi ko nakita yun. Doon pa tayo sa unahan konti. Ayun siguro. Na-excite na ako dahil this is the first time na makakapunta ako sa Bohol gamit-gamit ang aking motor. So, eto na yun. Dito na ako. Kakaliwa na tayo dito. Yes. Dito. So, nandito na tayo sa Pier 3. Yan, passenger terminal. Ayan, okay. Ayan, papasok na tayo dito. Thank you. Yan, dito tayo. Magkano yung ano niya?
Ang kuan niya, ang nagasto tanan ini libre ra driver.
Okay.
Morning driver.
Driver, ang driver ay
1 1680 o
1680,
70.
70.
Oo.
70, 70. So kasama na yung Port CPA, Cebu Port Authority. Ito sa Roro. Ito yung transport ng Roro. Babayaran ng 45.
Ang nabayaran tanan kay kuan 1680 o 70, 1750. Ang barko ihatag lang ang bill.
Okay, okay. Sige, salamat.
Mga to ato lang og kuan.
Maglukat na ko daan.
Lukat lang kadaan nga to. Kay wa mo'y advance sila mulukat diri kay advance alas 8 pa man kapin mo apply.
Ah, okay, sige. Sige, sige. Thank you.
So nandito na tayo mga kapo kung saan sasakay na tayo ng barko at papunta tayo sa may Tubigon, Bohol mula dito sa may Cebu City. At mula dito, binayaran lang natin yung transport roro na 1,680 plus 25 pesos CPA, tapos 45 para sa roro transport fee. Tapos libre na tayo doon as a passenger at papasok na tayo dyan. Ito yung barkong sasakyan natin patungo sa may Bohol. So papasok na tayo. Let's go! Yung sasakyan natin ay Lite Ferry 88 Cebu. Dito na ba? So hindi ko na alam kung pang ilang roro na natin to. At ngayon papunta naman tayo sa may Bohol. Dito tayo, dito po. Sige. So dito tayo pupwesto. Teka, wait, wait, wait. Okay. So ipapark lang natin to. Alright. Para makapag-ready na tayo. Saan po ako pupwesto, sir?
Ha?
Saan po ako pupwesto dyan?
Sir?
Dyan, dyan, dyan.
Oo, sir.
Wala. Yan, si sir ang nag-assist sa atin.
Sir, sige ka lang, sir. Sige, side lang, sir.
Oo. Ilan oras ang biyahe dito, sir? 2 oras po mula dito. Then saan ang ano natin? Sa Tubigon po, tama ba?
Yes, sir.
Alright. So, ayan. Nakasettle na tayo. Oh, yeah. Ay. Teka lang. Yan. So, mag-ano muna tayo, magre-ready muna tayo. At saan ba ang waiting area po? Saan ang waiting area?
Ha?
Saan ang waiting area? Dito.
Hindi ka na pumasok.
Ayan, aakyat muna tayo dun sa taas para magpahinga. Tapos 2 hours tayong babiyahe. Dito na tayo magpapalipas ng mahigit 2 oras habang nabiyahe tayo mula dito sa Cebu patungo sa Bohol. Economy yung pinili natin. Total 2 oras lang yung biyahe. Malapit lang naman yung Bohol mula dito sa Cebu, kaya nandito para fresh air na rin. Meron din naman silang tourist dun sa may baba, naka-aircon lahat, pero hindi ko na kailangan yun dahil saglit lang naman yung biyahe. So ipapakita ko naman sa inyo yung tourist class. Sa loob ng tourist class, meron ditong maliit na meriendahan o kaya kakain. Magkano to siopaw? Kakape muna tayo. Any moment aalis na tayo dahil itinaas na yung rampahan ng mga sasakyan.
Tingnan nyo, ayan na yung CCLEX. Oh. Dadaan tayo sa ilalim. Kakaibang life experience ang ating naranasan mga kapo. Tumawid tayo mula sa Cebu City papunta sa probinsya ng Bohol at lulan ng Roro, hindi natin inaasahang dadaanan pala natin mula sa ilalim ang Cebu Cordova Link Expressway na siyang pinakamahabang tulay sa Pilipinas na may sukat na mahigit kumulang 8 kilometro. At tanaw na tanaw ko mula sa aking kinatatayuan ang hindi makapigil hiningang view na ngayon ko lamang nasilayan. So ayan, nandito na tayo mga kapo sa mismong Tubigon Port. At bababa na tayo ilang sandali at may nakasabay tayong Honda ADB user yan. Shoutout kay sir, taga Bohol siya. Kaya this is the first time na makakabisita ako sa Bohol dito sa probinsya namin. Dala-dala ko yung ADB yan. Shoutout kay sir. Ingat sir. Yan, alis na tayo. Ayan. So ayan. Dito tayo isa-isa. Actually, hindi ko na alam <laughs> kung saan tayo pupunta dahil wala akong idea kung kakaliwa ba tayo o kakanan. As in, wala akong ka-idea-idea. Maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta at naniniwala sa ating talento at sumusuporta sa ating munting pangarap. Unti-unti na pong natutupad yung pangarap ko maikot ang Pilipinas gamit ang motorsiklo. At sa pamamagitan ng motorcycle tourism, ipapakita ko sa inyo ang ganda nitong Bohol. Welcome to my province! Woohoo! Ito na! Ay, sorry! Na-excite lang, kuya!
Wala akong problema. Oh, si vlogger to eh.
<laughs> Saan ba yung kuya? Yung dilaw? Ay, yung blue.
Dilaw, dilaw.
Yung dilaw, no? Ayan. Na-excite lang ako eh.
Excited ka sa Bohol.
Mag-explore na tayo. Shoutout kay Kuya Neil Bryan. Thank you. Ingat! Let's go! Ito na. Dito na tayo sa Bohol, mga kapo!
So pupunta muna tayo ng Tagbilaran from dito sa Tubigon. Let's go!
At dahil nakaramdam tayo ng konting aberya sa ating brake dun sa may likuran ng ating ADB 150, ay dumaan muna tayo dito sa Honda, dito sa may parteng Carlos P. Garcia, North Avenue, Tagbilaran City, Bohol. Sabi ng mekaniko, nanigas yung caliper natin sa likod, kaya hindi nagpa-function ng maayos yung brake natin. Isasabay na rin natin dito, total na rito na tayo sa Honda, magpapa-change oil na rin ako dahil 2009 tinakbo natin. Nung galing tayo sa Dumaguete City, nung nag-ikot-ikot tayo nila Lodi Cakes, ayan. Ayan naman pala, kinalawang napapansin nyo. So, hindi nagpe-play ng maayos yung caliper ko. Kaya ayaw kumagat ng brake, talagang kahit anong piga ko, lumulusot na. Ang galing pa tayo ng Catanduanes, Balikan, tapos Matnog, Allen, tapos Ormoc City, to Cebu City, Liloan Port sa may Cebu hanggang sa may Dumaguete City, balikan yan. Tapos hanggang dito naman, Cebu hanggang Bohol. Kaya siguro pinasukan ng tubig alat. Kaya kinalawang, ayaw kumagat ng brake.
Nagkaroon tayo ng konting delay sa ating adventure. So pinacheck muna natin itong ADB 150 natin dahil kinalawang yung caliper natin. Tapos nung magpapa-change oil na tayo, bumilog yung nut sa ilalim, pero nagawa na ng paraan. 2 hours tayo na delay, medyo papaspas tayo. Sir, salamat! So nandito tayo sa Petron at ito yung mismong central capital ng Tagbilaran City. Hahanapin natin kung nasaan yung kilometer zero. At hindi natin alam kung saan ito nakapwesto, pero hanapin natin. Saan yung kilometer zero dito? Ito yung simbahan. So ito yung capital na yun nila eh. Kailangan natin mahanap yung kilometer zero mga kapo. Dahil hindi ko alam kung nasaan yun. I love Bohol! Ayun oh.
Matatagpuan ng Plaza Rizal sa tapat ng Tagbilaran Cathedral at ng dating Provincial Capitol. Ito ay ginawa noong 1860 upang magbigay pugay kay Dr. Jose Rizal.
Usually, nandito lang naman natin makikita yun, yung kilometer zero. So, kailangan lang natin magmasid-masid dito. Ito yung pinaka-park nila. Saan dito yun? Walang nakalagay eh. Nahanap ko yung kilometer zero. Wala tayong makitang kilometer zero dito. So, kaya naman pala hindi natin makita yung kilometer zero post ay hindi siya katulad ng ibang 0 kilometer post natin nakita. So, ipapakita ko sa inyo kung paano yun. Nandun sa kabilang banda yung 0 kilometer post. Nakita ko na, kaya nakailang ikot na ako dyan. Hindi natin nakikita, hindi napapansin dahil yung akala ko na 0 kilometer post na hinahanap natin, eh hindi pala ganun. Pero ayun, nakita na natin kung saan yun makikita. Dito yan matatagpuan sa Park Rizal.
Dito sa kabisera ng Bohol sa Tagbilaran City. Ayan, we are arriving na. So ayan, sa wakas. So ito yung sinasabi ko sa inyo mga <laughs> kapo. Unusual lang sinasabi ko dahil hinahanap ko madalas yung kulay dilaw na 0 kilometer post, eh hindi ko makita dahil ayan pala. So ito yan mga kapo, dito sa buong Pilipinas sa ating pagmo-motorcycle